Yan, sisimula na kami ni na brother. Are.
Thank you, Lord.
Buenas, buenas. Ayan, ganyan po ang panghuli ng banagan. Mga ka-idol. Tingnan natin. Nasa one hundred fifty di pa ang lalim. Pare, simula na. Yo, buenas sana kami din eh. Ah, yun naman, buenas. Oh, banagan agad.
Thank you, Lord.
Ganda ang panimula na rin mga ka-idol. Ay. Oh. Oh. Seafood, seafood slabber. Ay, ay. Masag. Hindi tayo makakatulong, nagbibidyo. Ano, bro. Ah, meron pa. Yan. Ganyan po kaganit. Kabigat.
Paano pa ninitig na?
Ilay.
<laughs> Dahil.
<laughs> Hindi pa maalam mo nitig si brother. Ano nga ba yan? Oh, hindi matanggal. Wait lang, tulungan natin.
At talaga dala ng
Oh, ganda ng sinyal. Pamuno pa, banaga na. Sana rin dire-diretso na. Yo. <laughs>
hulog pa. Lord palang ba na?
Hmm.
Ha?
Oh, ganyan. Mahal ang banagan pero mahirap naman hulihin. Medyo, kuan, maganit. Masakit to sa kamay, ay. Oh. Yun, mga ka-idol, madami, ganaray. Yung mahabang paa. Oh.
Gagamba.
Magamba. Medyo madalang ang banagan, kaganda na ng aming simula. Ay. Ah, kulukoy. Tawagin. Ano, aray. Kulukoy. Ayusin natin mamaya. Mahal din ang kulukoy eh. Boh. Yun. Ano kaya? Plastic. Baka laman yan ni pera. Oh, kung pera ang laman na rin, uwi na kami.
Iwan na naman aray.
Bo. Dagdagay. Sundan.
Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh, ganda ng aming ko kanina eh. Unang bagsak eh, ko agad. Banagan.
Yung pasipin.
Idol, may nahuli kami din eh. Oh, dan tuko aray, tuko. Tawag din sa amin tuko. Nabibili din aray. Oh, laki, sayang. Oh, yan.
Dagdag ay, kahit anong ganda.
Wala pa rin kasunod. Sundin na ang banagan. Oh, titigin muna po natin ang tuko. Yan mga ka-idol. Yung isa pang sinyal namin. Ito, yan mga isda, sangoy, tuko.
Ay.
Oh, dumi ng lambat. Ay. Tagal, tagal ng bakante. Sana naman din yung magsunod, sunod. Mahaba ang pag-itan. Yung mga katabi namin, di namin alam kung makakakuha. Ay. Pag hindi sanay ang hihila din mga ka-idol, lintog ang kamay. Ay, si brother, dumi na ng short.
<laughs> Ano pala pala.
Kahit wala, tuloy lang sa pagbata. Mahina ang banagan din eh sa may silangang aray. Baka pakanluran. Kaya malaot. Ay, ganda, ganda ng simula. Isa na. Oh, brother, ano?
Okay, thank you Lord.
Kaya, mukhang nakasinyal, brother, may nakita. Yun. Oh, maliit, maliit. Ya, titingnan ng pag-aaralan na naman kung paano magkalas. <laughs> Mahirap magkalas mga ka-idol. Ay.
Um, ito pa.
Kasi medyo maluwang ang lambat. Oh, ay, dumi pa. Ya, dagdagi pa. Oh, yan, ang banagan, ganyan ang panguhuli. Oh. Medyo mahirap. Kaya mahal ang kaya mahal ang kung ito, lobster. Bukod sa malalim na, maganit pang ilahin, bihira pang mahuli. Oh. Yan oh. Yun, natanggal na ni brother.
Buti na walang sipit.
<laughs> Yeah. Kahit naman mga lima pa. Yun.
Di eh. Walang sako.
Oh. Laki na rin ang huli namin, laki.
Sako ata.
Oh.
Sakaw.
Okay, laki isda. Namumuti sa ilalim. O yun. Oh. Pati sakaw. Nandini na rin sa laot. Oh.
Sa akin ng basura eh. Yung pa nga ng kabad eh.
Hmm. Yun. Kumbitin siguro yan. Binitin. Oh. <clears throat> Yeah, kaunti na lang, patapos na. Sana may makadalwa pa rin din eh. Yung jumbo. Dalawang jumbo. Oh.
Ano? Hindi pala ito.
Oh, wala pa rin. Medyo madalang talaga din eh, ang lobster. Hindi namin alam din sa mga katabi namin kung aray ko ah. Madadamay. Oh, nawala si Norok.
Yung?
Ay, tumakbo na.
Oo.
Yun, nanguna na. Mahina ayaw. Oh, taniging hampas eh. Dala.
Okay.
Patapos na, patapos na. Dagdagi pa. Yung, padami ng ganyan. Masarap yan eh.
Ba? Paurong.
Yo. Oh, kung tayo nabunto na ng ganyan, oh. Hindi pa bumunto ng paurong eh. Pit, ayun ang masarap din, pitik lobster. Masarap din yan.
Sabihin mo.
Ha? Yeah, pauwi na. Nakasinyal naman ang dalawang banagan.